Ah, pinalitan daw po yung security ni Vice President ng bagong personnel.
So, dalawang galaw ng P N P yan, ha? Yung isa may kaso dahil tinulak yung doktor at ano.
Ah.
Ito naman yung security detail, Vice President.
Pero hindi, si General uh, Brawner ang ano nito, nag-announce, ang uh,
Brawner.
Ay, oo.
Ar- kasi ar-
A F P chief.
A F P pala to, hindi to P N P.
kasi yung ano, yung B P S, P S G under the Armed Forces.
Sorry, sorry, sorry. Oo, oo.
Mm-hmm. Kasi po, ang uh, P N P, naka, ang uh, A F P daw, nakatanggap ng uh, subpoena from P N P, uh, calling for members of the Vice President Security Group to be investigated dahil daw doon sa commotions sa Veterans Memorial
Yes. Security detail, yes. Mm.
Ayun. Kaya medyo tied up.
Medical Center nung dinalaw nitong si Vice President, yung si, uh, what's her name? What's her face? Uh, Lopez.
Oo, Zuleika.
Zuleika. Uh, Zuleika.
At saka ano rin yan, it is, it is also in consonance with yung uh, uh, role, role, kasi nagkaroon ng role si Colonel uh, Lachica.
Uh, nagkatulakan doon, eh, dahil sa may subpoena, minabuti ni General Brawner
La Chica.
Brawner na may,
na eh, ano na lang, uh, rigodon.
mm, oo. Kasi nag, uh, ano rin, nag, nag, yung mga officers kasi nila,
Magre-rigodon na lang. Siyempre, ang trabaho no, pagtanggol ng V P, kapag may, ano, <laughs> alam mo na yung mga yan eh.
mm, <laughs> kasama yon. At,
Sabi nga ni uh, John Vic Remulla, their duty is to obey.
oh, oh yes. Praetorian Guards.
Ah, ganyan eh.
Uh, ngayon, at the same time, yes, at the same time kasi, plino, walang, wala, nothing.
So, babalitan na lang ni Brawner para wala nang gulo. Yun po ibig sabihin nun, wala, baka yung mga consultant na naman yan eh, baka magkaroon na ng...
At saka yung si ano,
Na tinatanggalan nila ng security.
Ah, ayun!
yan, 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 yan,
Ayun! Ako.
Despite the threat on her, threats, uh, emanating, di ba?
yan, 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 yan.
Hindi, but the V P herself said, ah, hindi ko na kailangan.
Hindi.
Yan.
I will have my own team.
Oh.
Mm-mm.
Si, si Colonel Lachica kasi, pati, nabang, nabanggit nung ano yung si Fajarda, na he, siya doon nagbibigay nung ano, in, in, yung intelligence funds lahat, et cetera.
Provided for by friends. Ayan. Fajardo. Ah, oo, Fajardo pala.
Eh, inano na yun ng armed, armed forces, pinagpapaliwanag siya.
Na? Na?
Yung si Colonel Lachica.
Anong paliwanag?
Oo, oo, oo. Hindi, security
Ano, ano to?
Ano ba paliwanag doon?
siya.
Eh, may commotion eh.
No, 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 no.
Hindi, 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 hindi.
The
No, no, no.
Alin?
confidential funds.
It has the, it has something with the,
Ah, the confidential fund.
Disbursement.
siya kasi yung,
Disbursement.
Ah, magpapadala raw ang A F P ng uh, mga magsasabi.
yes. Ye- yes.
Uh.
Yung ganon ay pinapaliwanag. Hindi tungkol doon sa commotion. Yung commotion, iba yun?
Akala ko yung commotion eh.
Hindi, hindi.
Hindi, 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 hindi.
Hindi.
Very cool lang si Brawner eh.
Oo.
Alam naman niya, ganyan na nangyayari in the real world. Di ba? Eh, tapos mag-O A ka pang reaction. O sige, okay, ganon. May sampina, o palitan ko.
Oo. Oo. Ganon lang yan.
Di tapos ang kwento.
Oo, tapos.
Walang escalation.
Wala. Ano?
Bakit hindi ganyan mag-isip lahat?
Hindi pwede yung mga sabi-sabi na sa amin, ha? <laughs> Yung mga ganon.
<laughs> Papadalan ko ng tangke.
Wala, wala na pong bola-bola.
Oo.
Ah, ganun pala.
Oo, oo.
O, tagal natin.
Oo.
Papalitan natin.
Papadalan ko kayo ng tangke dyan.
Wala sa pina, ha?
Wala. Oo, wala.
Tigas kami.
Tigas kami.
Oo.
Walang ganon.
Ha? Yung bang maangas lagi?
Oh, ma- <laughs> may mga ganon kasi
Mm.
Na, yun nga, eh, example si John Vic.
dating.
Oo, eh, mga P N P, baka mag, mag-alsa yan. Pagtatanggalan mo nung yung uh, ano, automatic promotion.
Mm, mm.
Diba?
Mm.
Ordinarily po, po, kung politiko, mambobola yon. Di po, pag-aaralan natin, tapos ko-convince natin sila, yung ganyan, ganyan.
Ah. Mm.
Hindi, straightforward.
Mm.
Mm.
They are soldiers. Their duty is to obey.
Mm.
Tapos.
That's it.
Tapos, tapos.
Finish. <laughs>
Wala, wala nang uh, marami pang...
Sat-sat.
Basta, ah, Browner.
<laughs>
Ah, may sapina.
Okay.
Oh, palitan natin.
Mm.
<laughs> Period. Sabi ni Sara, ah, papalitan.
Period.
Hindi ko na kailangan na have my own
Oh, sige. Oo.
Kaya ganyan mga
team.
Okay na yan. Oh.
O, di, ayos na yan.
dynamics naman.
Ayos.
Sarado na yan.
Oh, wag na kayong sumama.
Baka naman big deal pa yan uli.
Baka may mga sumama pa niya. Yung nga yung sinasabi ni Parin Joel.
Na.
Tignan niyo na, tinatanggalan ng mga ano si V P.
Mm, oo, ayan na.
Yan na.
May...
Ayan na.
Oo.
Hindi, social media, alam mo, grabe mambuyo eh.
Social media.
<laughs> Buyo.
Eh, yun din naman ang hindi ko maano, yung pambubuyo eh.
Kasama. Yan na nga problema.
Ang buyuhin nyo po, yung mga Pilipino, magturis.
Mm.
Imbes na lumabas, pumunta ng Japan, pumunta ng Taiwan, dito.
Dito. Dito sila. Dito, dito.
Eh kung yung ba ang buyuhin nyo na dumalaw dito, baka mas makakinabang pa tayo kaysa sa politics na buyo.
Oo. Sip. <laughs> Oo.
Mm.
<laughs> Magiging World War One yan.
Oo. Maraming, a- ano yan, ha? Yan, yan yung, mga- hindi naman uh, napag-aaralan ng, kagaya niyan, babanatan mo yung chismis, ay wala.
Ah.
Makikinig ka sa chismis, papatayin ka ng chismis.
Point of no return, sabi raw ni B P.
Hindi, pero maganda yung, yung pangbubuyo rin lang, eh, may lalagyan ko lang ng konting
Eh,
Ah.
ano yan?
good news. Eh, yung ating Secretary of uh, Tourism.
Good news. Nabubuyo.
Binubuyo niya ngayon ang, ano, ang L G Us, <laughs> local government units, to promote the respective tourism industries.
Ah. Oh, maganda yan.
The, we will support you.
Mm.
Ayan.
Yan.
Ah, really?
Mm, eh, tapos binanggit na, pagkata, itong press release lang na ito, eh, talaga.
Ipopromote among the Filipinos.
Yes.
Oo.
Pa, kasi yung L G U, eh, kaya ba nila mag-campaign?
Ay, hindi, hindi lang. Pati sa ibang bansa. Kasi nababanggit daw tayo sa Condé Nast at mga ano, yung mga...
Well, kailangan ng campaign po, organize yan.
Ah, wala pa sila. Wala pa nun. Wala pa nun.
Ang campaign, eh kaya nga meron D O T, anong silbi nyo kung iaasa nyo rin sa L G U at sa mga local uh, tourist companies, yung cam- campaign.
Ano ba? Hindi, they will champion daw. Uh, they will champ, they will champion our tourism sites.
Ang inyong reason for being is to promote tourism in the Philippines.
Okay. Reason. Reason.
That's your only reason for being.
Eh, hindi naman nila ginagawa yun eh. Yun ang uh, reklamo po ng mga nag-invest.
Mm. Oo, ng mga stakeholder sa industry.
Asan yung campaign?
Mga na mula malalaking hotel gaya ng, ah, NUSTAR hanggang sa bed and break Oh, L G U naman ngayon, mm.
Eh kung ano-anong inaatupag nyo. O, o ngayon, L G U naman inatupag.
Magtrabaho kayo L G U!
Nung uh, isang, uh, ano, ano, V A T naman, V A T exemption.
I-ano niyo.
Hindi daw kayo
Para bang darating yung tourist dito sa Pilipinas, galing sa ibang bansa, dahil may L G U, ano, press release.
Sa press re sa sa press release. Oo.
Wow.
hindi daw kayo na, hindi daw kayo nanonood ng ano ng uh, ng Love.
Ano?
Mayroong Love Philippines eh. Na uh, ano.
Nasaan?
Saan?
Meron sa hindi, Saan?
Lagi ako nasa YouTube pare, wala akong nakikita.
Manood kayo, manood kayo.
Hindi, ah.
Ibang bansa nakikita ko.
I'm sorry, na. I miss it.
You are missing it eh.
We missed it, we missed it.
I missed it.
Kasi ang problema <laughs> sinasabi nga nito, itong mga nagte-text, meron naman ng
Yeah.
Anong halo?
Love.
Na, ano, nambubuyo rin?
Nambubuyo to eh.
Nambubuyo rin, ah.
Mandubuyo ito. Meron naman hong Love Philippines, pero yung pinakahuli niya, every, every once in a while. <laughs> Eh, hindi kampanya yon.
Uh, every...
Hindi kampanya umaasa ka sa tsamba, <laughs> sa tsamba, eh, mahirap yun.
Loko-loko to. At
Hindi, yung mga ganun po, now every once in a while, to justify the budget, to
ayan. Yan, yan ang
Ah.
justify the huge budget.
malaking problema dyan.
Oo.
<laughs> Meron daw lumalabas.
Ayan.
Ka- kasi yung Malaysia, Malaysia, all, ano, uh, Malaysia, uh, in, uh, always Asia, something like that. Halos magkasunod daw sila, sabi niya.
Oh, really?
Oh, mayroong C N N.
Saan stasyon? Wow!
Love, Love Philippines. Kaya lang yung Malaysia, uh, ano, madalas, ito, once in a while.
Madalas. Regular.
Eh di hindi kampanya yun.
Ah, uh, madalang pa sa patak ng ulan.
Ito naman eh.
Ganun. Kapag El Nino. Shucks. Eh, ah, paano nangyayari doon sa campaign budget?
Yan.
Meron yan eh.
Meron, meron.
Nandiyan 'yan, na naka-park pa 'yan habang ano, habang ginagawa yung campaign.
Nasa item yan. Anong nakapark?
<laughs>
<laughs> Dalawang taon na, hindi pa nagagawa. Mahigit na dalawang taon eh.
Anyway, so that was the good news. <laughs> Mga nambubuyo, okey.
Isusuportahan nga yung local ideas, which is good.
Oo. Oo, oo.
Which is good.
Oo, okay yun.
Local idea.
Pero suportahan nyo rin po ng campaign. Pwede ba? Kung pwede lang.
Yung hindi once in a while.